Na nato pagpanghatag karong alas 2 ha. So all draw ni na akong pairing mga katres ha. So sa tanang mga ganahan mangayo sa kuang Manila source nga numero, pag PM mo nako. Ha, dili na ko ihatag lang diri mga katres. Para lang ni siya sa mga ganahan mangayo. Kung mangayo ka, no, nya napay oras tagaan tika. So karon hapit naman alauna mo na pag message na lang daan samtang ga live ko kay para inig human ako live makapanghatag pa ko. Right, di na ta maglangay, masugdan na nato dayon mga katres kay basin di ay mulugwa ni karon atong numero og dako tag tsansa nga makadaog ron. Okay, manghatag ko pairing ron ha. Karon ning adlaw mga katres og naa mo'y pamaris ani. Testingin ninyo ha. Okay. So wa kalusot ato ang pairing gabi eh. Hangtod gabi no, gihatag ko tog alas 5 hangtod alas 9 wa siya kalusot. Wa siya kalusot. So karon kay nakuha na to siya mga katres, kato siyang ako ang 5-7. Basin dili na to sa palutson dayon. So kani siya mga katres, mao ni siya ako ang pairing karon adlaw. Pizza 4 ni. Atong butangag pizza kay basin og mahibong mo unsa kaning pizza 3 o pizza 4 ni siya. Alright. So larga na ta. So hinaot untag maka palusot taron og numero mga katres kay para sa daghang malipay og daghang makatilaw og kadaugan. Sige na, plaster na ta. So mao na itong pairing karon mga katres ha. All draw lang ni og naa moy pamaris ani all draw no. Ang prio nako ani nga oras mga katres karong alas 2. Alas 2 ni siya patdan. So mao ni siya igo kay karon sa alas 2. Shout out. Oh. Sige lang, pagkauson lang kita. Pagkauson lagi ni mga katres. Salig lang ha. Okay, kani ako ang number mga katres, manggawas man gyud ni og dili lang gyud daghan ang makakita. Tungod na sa kadaghang mamusta pod. Mo ma-sold out siya, so di siya kapagawson dayon. Maabtan pa siya pila ka mga adlaw na mulusot. Basta kabaw lang ka mag-maintain aw makadaog jud ka. Alright, so i-maintain lang ni siya tibuok adlaw. Basin di ay mulusot ni. Basta mag-maintain lang ka. Nya matimingan ma-pick up ato ang numero. Di mo daog jud karon.
So shout out sa tanan nanaw, Desiree Lapura. O, hapit ng oras sa di lang. Hapit na pero di ta magdali mga katres kay duol ra man ang outlet, di man nga nakalayo. Kung layo ang outlet ninyo, aw next draw na lang yun ka. Kay ako sang i-sure mga katres kung unsay nindot ipares gyud ani kay naa ra ni guide ang manglusot tanan. No, naa ra ni sa akong guide. Alright, so mao ni siya mga katres ang naa sa akoang guide. Pero mao ni siya ang pairing ha. Sige, parisin na ninyo karon. Alas 2 ang pinakabagdok ana, alas 5, alas 9. Espitari lang ha. Basta kuyaw na mulusot nga pairing ron mga katres. Mao ni akong feel karon nga mulusot pamitsa ha. Igo siya sa pamitsa karon. Basin di ay og kaluy-an ta nga mao nay palutson karon. Sige, testingi lang ninyo og pares mga katres. Ang gihatag sa akong source ana 8 ang pares mga katres. Gihatag siya pa-maintain ana pag niaging buwan. Hinapos sa niaging buwan iyang gihatag nako 408. O, testingi na. Kay pwede na siya mga katres kay pending ba ato iyang pa-maintain basig mo palutson ha. Pero ang naa sa guide nako karon mga katres kay mauni. Alright, no. So mao ni siya ang nasa guide nako. So tuwara lang og ganahan mo motuwad ha. Tuwara lang kay naa size ba yan na. Basin di ay og motuwad ang mulusot ron. Basta all draw na niyo patdan. Basta alas 2 ang bagdok ana, all draw lang tirahi. Kung interesado ka, win or lose ta dire og kung ma-pick up atong number para sa inyo ra man sad na ug modaog mo mga tres. No, inyoha man ang daog. Alright, so naka-schedule ni siya mga katres sa alas 2. Kani siya nani sa akong guide, no? Pwede ni siya i-maintain og 2 days sa alas 2 ra ni siya patdan. So mao ni siya pinakabagdok time niya gyud alas 2. Mao ra gyud ni ang pinakabagdok niyang time alas 2 ra gyud mga katres. So pwede ninyo patdan alas 2 ra sulod sa duha ka adlaw, ugma ug karon ha. So daghang salamat sa inyong tanan. Mao ra na akong live ron mga katres kay para kuan makapanghatag pa ko sa Manila Source kay basi mulusot na karon. Alas 5 atong Manila Source hantod alas 9, walay alas 2 ato.
Right, shout out sa tanan taga CDO. Palihog ko, mga tres ha. Ayaw mo pagsalig sa akoang pamaris ha. Kay basig di na palutson. No, kasagaran ang mulusot jud ana, mga katres, kay uno jud ang pares. Mao jud kusog kayo mulusot nga numero uno. Oh, nya ang kanang 5 nga pares, mga katres, alas 5 na siya patdan basta 405. Alas 5 na siya mulusot permi. No? Oh, nya kani siya nga number alas 2 na ka-schedule. Bantay-bantay sad mo sa 401 kay alas 2 na siya kasagaran mo gawas. Kasagaran sad alas 9. Kamo na lay bahala basta mao na say naa sa guide nako ug wa na ko'y lain pang ikuan ninyo. Basta mao na siya naa sa guide, mao nang ako na siyang gihatag ninyo karon. So naka-schedule siya karon adlaw, mga katres. Tan-awon nako ha. Ako i-check balik kung unsa siya orasan ako ana naka-schedule. So tanawon sa nako. 7, 5, 1, 2. So karon gyud ni siya naka-schedule, mga katres. Hopefully mulusot ni siya karon adlaw. No? O kamo na lay bahala og di ni siya kalusot, pairing ra ako ani ha. Pairing ra kung sure ani. So basin dai palutso ni karon, amping mo tanan. Palihog ko pag-like mo, mga katres, kay mangatag og pasekreto karon Manila Source. Ang maka-like maoy akong tagaan. No, kato tapulan kayo mag-like. Pasensya na kayo mo kay mananaw biya ako usahay sa mga na, kanang mga ngan nga kanang kusog kayo, kana bitaw kusog kayo mag-like nako or naa pirmi sa akong live. Mao gyud na pirmi nako matagaan. So shout out ko Jeffrey Castanos og Arlene Labis Ray. Shout out diha. Christopher Kahulis. O shout out ninyo tanan ya. Pag-like mo siguro karon, mga katres, before ko ma-end, manghatag nako kay hapit ng oras. Alauna City na. Okay, daghang salamat sa inyong tanan. Amping mo tanan. Salamat sa mga nagsuporta, nag-like o nagtan-aw sa akong live karon. Maayong udto.